For today's video, ayan, magpapakain ako ng aking alagang si Duckie at si Dakdak, ang pato. So, yung si Duckie ay yung lalaki at si Dakdak ay yung babae. So, ang ipapakain ko sa kanila ngayong umaga ay kanin. Tapos sa tanghali, papakainin ko ulit at sa hapon. So, yun. So, dito muna sa kulungan papakainin. Tapos mamaya pagkatapos nila kumain, ilalabas ko din para makapag-swimming sila sa sapa. Ayan. Tapos pagkalabas nila, lili- lilinisin ko itong kulungan nila. Araw-araw ko nililinis para maging malinis. Maging malinis. So, ayan, kumakain na sila. Kapag tinatawag. <laughs> So, ayan, kain na nga muna kayo. So, ayan. Ah. Ayan si Duckie Dakdak. Ayan, kain muna kayo. So, yan na, mamaya pagkatapos nila kumain, papalabasin ko sila at lilinisin ko itong kulungan nila. Tinatanggal ko yung mga poops-poops araw-araw yan. Para hindi mangamoy at gusto ko kasi malinis yung kanilang kulungan. Ayan. Yung babae yung taga-simot dyan sa baba. Si Dakdak. Ops! Ayan, si Dakdak. So, lalabas na ako para makapag-concentrate sila. Ayan.